Ayan na nga guys, dyan na kami sa Baclaran ng simbahan. Ayan, simbahan ng Baclaran, kabaliktad. Ngayon, magsimba muna tayo at magbawas tayo ng konting kasalanan. Ayan. Di ko nga alam, pagkatapos namin magsimba, hindi ko rin akalain na yun pala ay gusto nilang gumala, mamasyal sa Mall of Asia.
Yun guys, Baclaran here, simbahan.
Hindi ako na-inform. Ayan, tapos na kami, palabas na kami ng simbahan ng Baclaran. Ayan. Napag-usapan nila sila. Ay ako hindi nakikinig laang at hindi ko rin alam na
Ito na ng simbahan.
sila ng MOA. Ayan, napag-usapan sila, nagkaisa sila na pupunta daw ng MOA. Ay ako naman ay busy-busy naman kaka-video dyan.
Welcome to my vlog.
Ayan, mag-say hi naman sila dyan pero wala sinabi.
Ayan ang pamilya ko. <laughs>
Ay, ayan, kapatid ko yung lalaking nakadilaw na damit. At anak niya yung nakaputing t-shirt. Ayan, ay kasama ko rin isang kapatid ko dyan at mga pamangkin ko at bayaw ko. Ayan. Ayan, selfie-selfie din sila. Ayan, no. Ako'y naman busy-busy kakuha ng video.
Labas na kami na guys ng Baclaran ng simbahan.
Kasarap naman nga naman talaga ang gumala. Kaso nga lang, ang aga pa dyan. Ang aga kasi namin magsimba, alas 7. Alas 7 pa lang yan, kaya pupunta kami ng MOA. Sigurado sarado pa. At mag-ikot-ikot muna tayo doon.
Wala kasi akong tripod.
Ikot ko muna kayo sa MOA. Diba?
Lulusot pala ako. Pumasok ko na pala. Labas na kami ng simbahan guys. Ayan. Punta kami ng MOA. Ayan. Nalakad kami guys. Lakad kami guys. Kung alam ko lang pupunta tayo ng MOA, di dapat dinala ko tripod ko para naman may panghawak.
Kaya nga eh.
Di ba?
Kung alam ko nga lang, dinala ko yung wallet ko eh.
<laughs> Kahit walang laman eh, no? Ganda sa ano. Wala ka guys. Ayan, papunta kami, sakay kami ng MOA. Sasakay kami ng jeep. Ewan ko ano ba sasakyan ng jeep ba talaga? Ewan ko, siguro nga jeep nga. Ayan, dito kami sa Baclaran. Mamasyal muna kami sa Baclaran, guys. Vlog. Siyempre, happy Sunday naman sa lahat. Ang saya-saya lang kasi andito sa my family here. Ay, here is my family. Ayan.
Oo. Nagsimba kasi kami guys. Ayan. Ngayon naglalakad kami papunta sa kaya ng Pamowa guys. Ang saya dito sa Pilipinas kaso sobrang init. Diba? Nasa feel ko na yung Pilipinas, nalanghap ko na yung mga usok ba, oy. Ay, yung building guys, yung mga kawawa naman yung mga nandito. Ito na guys, sa kaya ng Pamowa, oh. Eto. Ano? Ganda ng panahon, oh guys. Makulimlim dito sa Pilipinas, guys. Welcome to Philippines, guys. Oh, ang dilim ng kalangitan, kalibutan ba, oy? Ayan. Ayan. Ito ang Philippines. Have more fun, Philippines, guys. Maraming basura. Dito mo lang yan makikita, guys. <laughs> Bus. Sasakyan, multicab, mga jeep. Ito yan, guys. Dito lang sa Pilipinas. Oo. Diba? Saya-saya lang. Yan, nandito na kami sa Mall of Asia. Mall of Asia.
Malapit na tayo, bababa na tayo.
Ayan.
Ikot lang.
Pag natumba yun, wala na tayong
Malapit na tayo sa MOA, bababa na ito.
Ikot lang kami po, papunta ng MOA.
Ikot lang. Ang bantot.
So,
Bantot. Gilid. Dito. Okay. Okay. Lapit na. Ikot lang. Okay, dito na kami sa may SM. SM na to. Okay, SM.
ayun na guys.
Bantot ng kilikili.
Wala nang gas.
Ayan na guys.
Okay, ikot na. Angel, umikot na si Angel.
Banto.
Bababa na si Angel.
Ayan na guys. Lapit na kami bumaba ng Mall of Asia.
100 yata pula. Oh?
Oo.
Tita, yung pa, laki po na no?
Ano
Yung
Anong building na yan?
Building na dinadaanan ko yan. Yung dumaan sa ano, sa elevator doon, sa pinaka-fire exit yan eh. Fire exit doon yung mahaba na plano.
Oh, why
Oh, ganun din yun.
Mama, Mowa. Tita, ah, Mawa.
Yan, hindi yan. Andun no yung malapit na tayo. Doon sa
Wala na yung building. Bye-bye. Ba? Ulo ko eh. Bye-bye. Yung mas malaki pa yung building.
Ha? S tsaka B? Ano?
S M S I N N tuloy.
Maganda kasi itong cellphone to, lalo na yung isa.
Okay.
Pang vlog. Ayan na guys.
Ha? Hindi na, no?
Dito na kami sa mall.
Ang tulog ng loob din ko.
Maganda, maganda.
Wow!
Dali lang boss ha.
Sandali lang ha.
Ba na?
Baba na, baba na, dali.
Welcome Mall of Asia guys. Ayan, nandito na kami sa Mall of Asia. Here's my family guys. Oh, tring.
Wala na. Tapon mo na yan.
Ganda ng halaman to guys. Ayun. Ayan na guys, dito na kami sa Mall of Asia guys. Assalamualaikum. Ano medyo mojo man hina mojo Philippine Mujama Mall of Asia. Ayan.
Akyat kami dito guys. Kasi hindi na siya umaano yung elevator dito guys. Ayan na guys. Moa here. Ay, pasyal-pasyal man pag may time. Moa na guys! Na-feel ko na yung nasa Pilipinas na ako guys. Alam mo ba yun? Nasa Pilipinas na talaga ako. Happy Holidays 2023 SM. Hey na ka. Ganda ako.
Guard, sama ka para may remembrance. Mayroon yung batuta.
Ito naman ano ko.
Meron nga talaga. Meron nga po dito, lugang kape. <laughs> Happy bro. Ano daw po sabi?
Sarado pa ang iba guys kasi maaga pa. Oh, galing kami simbahan. Tapos ngayon, entrance tayo guys.
Open day. Nabubuksan naman yan.
No.
Kailangan pag
Nagstart ko na yun.
21, 21.
Mababa.
Hindi, may lumiligo kasi ganyan eh.
Yes. Makita-kita mo yung mga eroplano dito guys, oh. Dito sa amin, sa may amin. Lapit lang kasi. Ayan.
Maganda to sa gabi guys. Oh. Dito. Dito guys.